Bakla kayo, wag niyo ako pagtripan.
Baka may mga
Dahil pag ako nagsalita.
Kasi may mga baka may mga nakikinig diyan na nasa team kabila na may mga nag-iisip pa kahit papaano. Isipin niyo ha, kahapon lang tinira niya si Sass na nakikinabang kay Joey kaya nandito pa and then
Oo, nakikinabang ako kay Joey.
tapos
Si Joey ang aking ano, si Joey ang aking librarian.
Mhm.
Bakit tumawa si Joey? Ano ba kayo? Baka bakla nga kayo. Tigilan niyo nga yan. Mag-aral kayo. Yung mga bakla, no? Ito lang ang advice ko sa mga bakla sa Pilipinas. Mga bakla, mag-aral kayo.
<chuckles>
Bakla na nga kayo. Oh, bakla na nga kayo. Ganyan pa yung ginagawa ninyo. Mahiya, ano, maawa kayo sa mga sarili niyo.
Mm.
Hindi kayo respetuhin ng mga tao. Ito, ano lang tayo, real talk lang tayo.
Mm. Mm.
Ang mundo ay mundo ng mga straight at hindi ng mga bakla. Kung gusto niyo na umangat kayo sa mundo ng mundong ito, maging mas matalino kayo sa kanila.
Mhm.
Correct, mm.
Hindi yung para kayong ano, naging Vice Ganda na lang din kayo ng ano, kayo ang Vice Ganda, ang mga Vice Ganda ng DDS. Charot.
<laughs> Second point ko is, itong Alvin na Team Kanor.
Mm.
Naalala mo nag-send ako sa'yo ng video kahapon?
Ah, oo, ikaw pala yun, oo.
Kahapon lang yun, 'di ba? Kahapon lang.
Oo, oo.
May nagtanong dun sa comment section na, sa tingin niyo, hindi 'to exactly I think, parang sa tingin niyo bakit si Sass, kung matalino talaga si Sass, yun, kung talagang matalino si Sass, bakit hanggang ngayon nandun pa rin siya kay Joey? Bakit hindi niya kino-call out si Joey, ganyan sa parang may sinabi pa yatang bakit hindi niya kino-call out si Joey sa mga kabobohan niya, parang gano'n yata yung sinabi.
Oo, oo.
So, something like that. And then, may sagot so isa-isa silang sumagot. So, itong Alvin, sumagot siya, 'di ba, na, "Ako sa tingin ko kasi may napapakinabangan pa siya," sabi niya ganyan, 'di ba? Para may napapakinabangan pa si Sass kay Joey.
Naku, si Alvin walang bilang opinyon nun. Walang bilang opinyon, Diyos ko.
Ito nga.
Mm.
Eto nga, eh, kaya ko rin nasabi kasi na-send ko na sa'yo yung link, yung video kahapon, eh. So, pero ngayon may update. Kasi sabi nga niya, 'di ba, siguro may napapakinabangan kasi si Sass kay Joey pa hanggang ngayon kaya nandiyan pa siya.
Oo.
Tapos sumagot si Maui, sabi ni Maui, "Sa tingin mo monetary?"
Ah.
So, 'di ba sabi ni Alvin, "Maybe," sabi niyang ganyan. Tapos 'di ba parang napaisip pa siya na tama ba yung sinagot ko kay Maui, parang gano'n yung facial expression na nakita ko sa kanya, eh.
<laughs>
Kasi parang napaisip rin siya, tama ba yung sinagot ko, maybe? So, pinapalabas nila na gano'n.
Oo.
Tapos si Edwin meron din siyang say and si Yumi meron din siyang say sa ganyan.
Mm.
Pero kanina napadaanan kasi 'pag wala kayong live, wala naman akong choice kundi makinig din sa iba. Pero hindi ako although hindi ako naka-subscribe and follow sa kanila, pero iyon, para rin para hindi, para minsan hinahanap ko talaga.
Ah. Ah, lumalabas kasi. Hmm.
Para ano din, para meron akong dalawang side na napapakinggan palagi, gano'n naman kasi ako, eh.
Ah.
So, kanina may nag-open na naman about Sass sa comment section.
Mm. Mm.
Tapos, sabi ni Alvin, Eto lang masasabi ko diyan, as long as walang sinasabi si Sass tungkol sa amin, hindi kami magsasalita about Sass. What the fuck? Kahapon ka lang nagsalita about Sass na nakikinabang siya kay Joey. <laughs>
Sino yan?
Pakilala mo nga, Joey.
Sino yan?
<laughs>
Sino yan?
Hindi, ano yun, si Lady Alvin yung inaaway ka na nun before, eh.
Sino siya?
Inaaway ka Ay, hindi naman ano, hindi importanteng tao.
Sino nga yun?
Eh, yung mga kasama nila na ano, kasama nila na, nagla-live-live.
Kasama. Kasama sa team Kanor.
Alvin, pero hindi ito yung Alvin na nasa The Hague na yung
Oo, kasama
Hindi, hindi.
Hindi, hindi. Hindi.
Sino siya?
Alvin Jersua.
Sino nga yan?
<laughs>
Hanapin mo.
Ah, na-block ko na yan.
<laughs>
Na-block ko na yan before.
Ibig sabihin hindi mo maalala, ibig sabihin hindi siya importante. Oo, na-block na
Ayun.
Ah, na-block ko na yan. Ayan ba yung ano, yung correct-correct?
Oo, yung correct, correct.
Ay, na-block ko na yan.
<laughs> Oh.
Na-block ko na yan.
Hmm.
'Di ba, ako kaya ko ino-open kasi baka
Mga bakla kayo. Gusto ko lang sabihin, mga bakla kayo, wag niyo akong pagtripan. Dahil pag ako nagsalita.
may mga nakikinig diyan na nasa team kabila na may mga nag-iisip pa kahit papaano.
<laughs>
Isipin niyo ha, kahapon lang tinira niya si Sass na nakikinabang kay Joey kaya nandito pa and then
Oo, nakikinabang ako kay Joey.
tapos
Si Joey ang aking ano, si Joey ang aking librarian.
Ma ang aking money exchanger.
Siya rin ang aking ano, siya rin ang aking money exchanger.
<laughs>
Ano pa ba? Si Joey rin ang aking mayordoma. Ano pa ba?
Mm.
Si Joey din ang aking errand girl na, ay Joey, punta mo naman yung ano, yung Mudra Kiosk. Pwedeng ganyan. O, bakit ba si Joey?
Mhm.
Ano ba kayo? Baka bakla nga kayo. Tigilan nyo nga yan. Mag-aral kayo. Yung mga bakla, no? Ito lang ang advice ko sa mga bakla sa Pilipinas. Mga bakla, mag-aral kayo.
<chuckles>
Bakla na nga kayo. Oh, bakla na nga kayo. Ganyan pa yung ginagawa ninyo. Mahiya, ano, maawa kayo sa mga sarili niyo.
Mm.
Hindi kayo respetuhin ng mga tao. Ito, ano lang tayo, real talk lang tayo.
Mm. Mm.
Ang mundo ay mundo ng mga straight at hindi ng mga bakla. Kung gusto nyo na umangat kayo sa mundo ng mundong ito, maging mas matalino kayo sa kanila.
Mhm.
Correct, mm.
Hindi yung para kayong ano, naging Vice Ganda na lang din kayo ng ano, kayo ang Vice Ganda, ang mga Vice Ganda ng DDS. Charot.
<laughs> Hindi nga sila DDS, eh. Actually sa Vice Ganda usapan, pinagtatanggol nila si Vice Ganda.
Hindi medyo nasaktan din daw sila, asar din daw sila, kabayo nga yung tawag nila.
Tama ako.
Pero mas galit talaga sila sa
Mas galit sila dun sa imaginary na dick pic na pinagkakalat kuno.
Mm.
Hanggang ngayon ay hindi naman nila mapatunayan na meron nga.
And sinasabi ngayon ni Dean Chase doon din mismo sa live, galit na rin siya kay Tio, galit na rin siya sa'yo, ewan ko kung anong nangyari kay Dean Chase. Sinasabi ni Dean Chase na, "Hinahanapan ako ng mga ng mga 'to ng ebidensya sa comment section, ebidensya nung pagpapakita daw ni Jazz nga ng picture kasi siya daw mismo ay meron siya nakausap na kaibigan niya from The Hague na sinasabi na pinakitaan din yung kaibigan niya. So, sinahanapan siya ngayon ng proof sa comment section niya.
Hindi, ang nakakaloka dun sa kwento, meron akong kaibigan na kaibigan, na may kaibigan.
Sabi ang <coughs> Na
Na nakausap ko.
Gano'n.
<laughs>
Pero ang argument nila is ma
Mga bakla, move on. Ito naman sabi ko, move on na kayo, magpakita naman kayo ng ano, magpakita naman kayo ng sustansya. Alam mo, gumawa naman kayo ng mga bagay. Ito naman advice ko mga bakla, para magkaroon naman ng sense ang buhay nyo. Unang-una, mag-aral kayo. Okay?
Hmm.
Taasan niyo yung pinag-aralan ninyo, mas maging bongga kayo sa straight, para hindi, para ano kayo, para, because ang mundo, hindi po ito mundo ng mga bakla, okay? Ito yung mundo ng mga straight.
Hmm.
So, mag-aral kayo, galingan ninyo, at taasan naman ninyo ang inyong, ano, ang inyong mga mararating sa buhay. Ikalawa, gumawa naman kayo ng mga bagay nung ikadidemanda kayo ng mga politiko.
True, yung magpapaikot ng tumbok ng mga pulitiko.
Or, oo, kung wala kayong ginagawa na idinidemanda kayo ng mga politiko, na nire-report ang mga Facebook ninyo na tegi na kayo, or pinapatawag kayo ng Kongreso para pahiyain, Bex, you're not doing anything important.
Mm.
So might as well do my first advice.
Correct.
Mag-aral na lang kayo.
Mag-aral. <laughs> At ang argument nga nila doon, Joey Sass, is sabi niya, "Mga baliw ba kayo?
Truths.
Bakit ako i-a-upload ko yung ebidensya ko dito sa ano, dito sa Facebook ko? Hindi niyo ba na-gets? Hindi yun. Maniniwala lang kami sa sinasabi niyo kung halimbawa, na makipag-connect kayo sa family ni PRRD para mademanda kung sino man yung sinasabi niyo nagpakita ng picture.
Hmm.
Yun lang yun, eh, hindi namin sinabi na i-upload niyo sa Facebook niyo yung ebidensya niyo kung ikakapahamak niyo."
Give us something more than story, 'di ba?
Ginagawa nilang tanga talaga yung mga audience, sobrang
Give us something more than laway, 'di ba? You have to give us something more than laway.
Oo, pero ang sobrang nakakapikon.
So, if you're saying that you have proof and you are truly concerned, 'di ba?
Mm.
If it's true, it is and it is something that is truly concerning on your end, 'di ba? Eh, di kausapin niyo yung pamilya. Let the family decide kung paano ide-deal yung mga ganyang bagay.
Oo, ready nga daw sila to testify kapag daw nagdemanda yung pamilya, ganyan, ganyan. Oh, eh, di kayo na mag-ano, mag-push sa family. Talagang kayo na yung lumapit, aantayin niyo pa ba yung pamilya kung hindi naman nakakarating sa pamilya? Eh, di ilapitan niyo na talaga yung pamilya para talagang kunin na kayong bilang testigo, 'di ba?
Mm.
Yun lang yun, eh, ang nakakapikon lang tinatanga nila masyado yung audience, sobra.
Sanay na sanay kasi sila na laway ang puhunan, eh. Mm. Sanay na sanay kasi sila sa laway ang puhunan and unfortunately, may mga naniniwala sa kanila na ano, eh, pero konti-konti lang naman.
Ito lang masasabi ko, kita mo yung mga sumakabilang parlor nga. Yung mga tunay, yung mga talagang lantarang sumakabilang parlor na, well, merong mga
Mm.
overt na sumakabilang parlor na. Ay, may mga covert na sumakabilang parlor na.
Hmm.
Eh, yung mga overt nga, ay yung mga lantaran na nga sumakabilang parlor nga, hindi nga ako tinitira eh.
Mhm.
<laughs> True.
Eh, kasi nga
<laughs>
O baka kayo,
nagtataka sila ba't nandito ka pa?
or baka kayo yung tumanggap ng kontrata.
Hindi nila kasi matanggap, Sass, na nandito ka pa. Gusto nila dun ka, yun lang yun, eh.
Hindi nga ako kasali sa away niyo, di ba?
<chuckles>
Oo.
Ayun nga, eh, gusto nila nga merong kampihan na maganap, gano'n naman sila, eh.
Oh, ayan na nga, balik tayo sa first advice ko, mag-aral na lang kayo.
Mag-aral. <chuckles>
Mm.
Diba? Kasi nga, unang-una, kung wala kayong ginagawa, kadidemanda kayo ng politiko, hindi kayo nire-report, yung Facebook ninyo, napatay na kayo.
Mm.
Yung walang nag-e-effort pa.
Hmm.
Mm.
Yung walang nag-e-effort sa buhay ninyo.
Mm. What are you
Ibig sabihin, you're not
Pang-ilang pagkabuhay mo na ba yan, Sass, pangatlo na?
doing here? 'Di ba?
sabihin, you're not doing anything important. Mga bakla kayo, twice na akong na-resurrect. Tapos ang issue ninyo kung bakit ako. Kilala ko yung Alvin, kilala ko yung Alvin, binlock ko na yan kasi nga kinampihan niyan si Romualdez.
True.
Kaya sabi ko, sino Alvin to?
Mm.
Alam niya yung issue na yon.
Oo, oo.
Yung PI.
Ako hindi ko siya kilala, ngayon ko lang siya nakilala.
PI. Sabi niya, oh, binabayaran, sabi niya, binabayaran daw ako ng mga Duterte.
Mm. Mm.
Oh. <chuckles> Tapos kakampi ninyo. Ako pag ako nagsalita, ah. <laughs> Kasama ako sa mga meeting-meetings, ha? At alam ko ang mga nagkaliwaan, ha?
True.
Ah, sige nga. Pero yun na nga, pero binlock ko na yan si Alvin. Sabi ko, ay, kaya nga nag-iidlip-idlipan kasi ako. Sabi ko, sino Alvin to? Ito ba yung nasa nag-interview? Oo naman. Tapos ito pala yung ano, yung Alvin ng correct. Ano, inano ako niyan before. Kasi bakit daw dati sinusuportahan ko daw si Romualdez sa kanyang ano to, what's this?
PI.
Yung ano, constitutional change. Tapos bigla daw, ano, nagbago, ganyan. Tapos hanggang sinabi niya na, no, na, ano, parang he was hinting na I was being paid by the Dutertes. <laughs> Ayan ang mga kasama ninyo dyan. Ayan ang mga kasama ninyo dyan sa parlor ninyo, ha. Yan ang kasama ninyo.
Mm.
Tapos, kinausap ko pa, Orion, hindi mo ito madideny. Kinausap ko pa si Orion.
Mm.
Ano ba problema niyan? Ginaganon ko. Kasi magkakasama yan sa correct.
Oo.
Kinausap ko si Orion bago ko tirahin. Sabi ko, ano bang problema niyan? Tapos, para wala na ng gulo, binlock ko na lang.
Mm, mm.
<chuckles> Tapos, nanonood na pala dito.
<laughs>
<laughs>
May ano kasi yan, eh, tawag dito, nasupalpal ng bonggang-bongga sa TikTok.
Sama na siya sa panel.
Oo, pero ano yan, Diyos ko, kaya naalala ko, sino Alvin to? Yung pala, yan, yung Hersua. Mm.
Mm.
Kaya, ano to? Ano nga yan?
Yung laking-laki na oo, laking-laki na sa sweldo niyang 40,000 a month.
Maasim yan sa...
Ano yan?
Joey, wala kang pera, pinagmamalaki niya sweldo niya 40,000 a month.
Orocan niya na cabinet.
Ha?
Yung Orocan niya na cabinet.
Tas yung Orocan yung cabinet niya. <laughs>
Ano nga yan? Kaya iba yung ano niyan. Kaya well, sila yung may connect kay Romualdez kasi pinagtatanggol na nila nun si Romualdez eh, sa PI.
Mm.
Lalo na yung si Alvin.
Oo.
Oo.
Pinagtatanggol niya si Romualdez. So,
Sa PI?
1 plus 1.
Mm. Kaya nga sabi ko, eh, 'di ba?
1 plus 1 plus 1 equals 2.
Tas nagsama-sama ang mga
Oh, di ba? Ayun na yun. Eh, siguro, yun na yun. Siguro nga, yung theory ng ano, theory of the, yung grand theory of the century is gaining more ground. Kasi nga, pinagtatanggol niya si Romualdez noon eh.
Mm.
Sa PI.
Hmm, oo. Eh, pagkatapos yung
Inaway talaga niya ako, tinatagpan niya ako noon. Inaaway niya ako, ganyan.
Mm.
Ganyang eksena. Tapos sabi ko, binla ko na lang. Tahimik na, ano na lang, para wala nang gulo. Tapos ngayon, gusto niya ako i-drag.
Oo.
Oh, mga Bex, yung mga sumakabilang parlor nga na talagang inaaway na sina Inday, hindi ako tinitira. Kasi meron silang, ano hanggang dito lang.
Oo.
Pero kayo yung rumisib ng kontrata, mga patay gutom.
Oo. True. Mas may dangal pa yung overt ano? May mas dangal pa yung overt kaysa sa kanila.
May mas dangal pa kasi may nagpasintabi pa yung isa eh. Sabi, oy, sabihin mo kay Joey, trabaho lang ha.
Mm.
Ito talaga parang, ito talaga ang prinsipyo namin sa buhay.
Mm.
Tigilin niyo ako mga bakla. <chuckles> Papunta pala kayo sa kabaklaan.
<laughs>
Dahil nagpabalik-balik na ako, nagpiruet na ako, nag-arabesque, ano pa ba, nag-body parade.
<laughs> <laughs>
<chuckles> Ano pa ba? Nag-ano pa ako, Simone Biles, ano pa ba?
<laughs>
<chuckles> Lahat na, girl. Walang baklaan. Kita mo, di ba?
Oo.
Yung kabila, yung isa nga na ano, inimit ko pa bukas, pupunta dito ng Beijing yung isa eh. Sabi ko, parang, alam mo yun, wala naman sa akin.
Mm.
Pero yung, huwag kayo magpe-pretend na prinsipyo, prinsipyo pa kayo. Dahil ang tunay na may prinsipyo, mas yung pang nandun ako kabilang parlor. That alam
Correct.
nila na trabaho lang yung ginagawa nila.
Correct.
At marunong silang makipasintabi.
Mm, mm.
Pero ito, prinsipyo, girl. <laughs> Ano, mare?
<laughs> Papaintaran mo kami ng prinsipyo. <laughs>
Di ba? So, parang ano na lang, parang kung lahat, ano naman, madali lang naman sakyan ng mga ano, trip ng buhay ng mga tao-tao.
Mm. Oo.
Pero, Ayun na nga. Kaya nga, ewan ko nga, ano ko na yan, binlock ko na nga yan. Binlock ko na yan.
Ah.
Tapos, kaya hindi ko na nga matandaan kasi nga na-block ko na.
Oo, matagal na 'yan nung ano pa PI-PI time pa.
<chuckles>
Eh, inano rin ako, hinagard din ako ng mga taga-Correct Movement, eh, noon. Kasi nga parang G na G sila sa PI, wala silang pake kahit si Martin Romualdez yung ano, yung mag-initiate ng PI. Eh, sa'kin kasi, ano yun, while I understand that we have to reform the system, sa akin big deal kung sino yung magfo-forward nung change nung system na yun. Kasi, it has to be champion ano 'no, it has to be initiated and championed by someone na talagang nationalist, gano'n. Eh panay ano na, eh, panay kalokohan na yung nangyayari dun sa PI na yun. Biruin mo that PI is founded on, ano 'no, deception. Kasi kung sino-sino yung pinagpapapirma, sinasabi may ayuda, pagkatapos yun pala pipirma na sila for the people's initiative. And we cannot ano 'no, we cannot let the very ako, I cannot let the foundation of the reform based on fraud. 'Di ba? Wala kang mababago dun, eh. Gumawa ka lang ng bagong bahay pero yung bahay na yun, ano rin, may anay rin, 'di ba? So it's bound to fail if we're going to start the change that we want to impose dun sa gusto nating mangyari sa bansa, pagkatapos founded on fraud, 'di ba? Do you expect na magiging stable yung pundasyon nung bahay na yun? I don't think so.
Ayun na nga ang pinaliwanag ko, no. Tapos ang daming ebas ni Akla. So alam mo na, meron tong ano, meron kasi ano yan eh, script script ba? Script script.
Mm, ah.
Kasi yun yung pinost nila yung sinabi ko na wala akong pakialam kahit si Romualdez yung maging prime minister kasi madali din naman yung matanggal, ganyan.
Oo. Oo, oo.
Tapos, nung di ba kasi ngayon naging issue yung sa PI, yung ginagamit nila yung
Ayuda.
ayuda. Yun yung issue.
Oo, kasi it was later on discovered, eh, 'di ba?
Tapos, oo, tapos
It was later on discovered na ganun pala.
sunod-sunod na sila. Sunod-sunod na sila. Si Alvin, tapos may mga flip-toppers. <laughs>
Ay, oo, naalala ko yan. Naalala ko yan, oo.
Sabi ko, kaya nga 'di ba ipinanganak si Tina Moran. 'Di ba kaya pinanganak si Tina Moran?
Oo.
Kasi bakit biglang may mga, bakit yung mga flip-toppers inaatake ako about dito kay, sa ano, sa PI.
Mm. Oo.
Alam ba nila yung PI in the first place?
Oo.
So parang, eksena. Sunod, pare-pareho na sila noon, pare-pareho na sila noon. Eh mga bakla kayo, kilala ko yung SOCMED recruiter ni Martin.
Oo.
Dahil nung nandun ako sa Pilipinas, kayo mga bakla, kaya sabi ko, kayo mga bakla, papunta pala kayo sa kabaklaan. Dahil nag-ano na ako, nag-makeover na ako, nagpapuki na ako, nagpasuko na ako, nagtumbling-tumbling na ako, ano ba, nagpagangbang na ako, lahat na, papunta pa lang kayo.
<laughs> Oo.
Diba, nandun ako sa Pilipinas.
Oo.
Oh, nung budget hearing nung 2022, nung magkakabati-bati pa lahat, bakla invited ako. <chuckles>
Mm.
Ng office si Martin.
Mm.
Nagpa-picture pa nga sa akin si Yedda. Sabi ko, akala maganda naman talaga si Yedda in fairness. Ang ganda talaga ni Yedda.
Mm.
Akala ko pa nga si Christina Gonzalez. Sabi ko, si Christina Gonzalez.
At talagang gano'n siya kaganda sa personal?
Bakit? Bakla maganda talaga siya, matangkad, maganda. Bakla mukha siyang Amazona goddess, ganyan, si Yedda Marie.
Oo, oo.
Yedda Marie. Sabi ko, deserve talaga niyang manalo ng Binibining Pilipinas noon. Talagang, sabi ko, ang ganda.
Oo.
Sabi ko, alam mo yung parang nung katabi ko siya, parang shit, parang naman niya ako ditong PA.
Oh.
Ganyan, nagpa-picture. Parang nagpa-picture naman siya sa PA niya, ganyang levels, ganyan.
Oo, oo.
Kaya nga, sabi ko, na, girl, lahat na lang ano, pasikot-sikot. Kaya ano na lang, kung business, if you're just doing business, just do the business.
Oo, 'wag na kayong magdangal-dangal prinsipyo diyan, Diyos ko.
<laughs> Oo, it's business. Business is business. Pero kung hindi kayo pinapatawag ng politiko, kung hindi kayo binabalahura ng ano, kung hindi nga kayo pinapatawag sa TRICOM, kung hindi kayo hinahabol ng kung ano-ano, patahimikin ng mga politiko.
Mm. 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 Mm.
Ano na lang be, gamitin niyo na lang yung pinang-business niyo para mag-aral. Para namang may maganda siyang napatunayan.
Para naman puntahan yung pinagkakitaan, 'di ba?
Oo, gano'n naman yun. Gano'n naman yun na parang, "Oh, beks kikita lang ako, ah," ganyan.
Mm.
Oh, dahil nga nangangailangan, 'di ba?
Mm.
Respetuhin naman natin ang mga pangangailangan ng mga bagay ng mga tao sa buhay. Dahil alam naman nating mahirap ang buhay ngayon sa Pilipinas, 'di ba?
Hmm. True.
And kung diyan ka maligaya, <chuckles> kung diyan ka naman ano, that's where you're gonna get food on your table, why not, 'di ba?
Oo, troll nga tinutulungan natin, eh, 'di ba?
Pero
<chuckles> Troll nga tinutulungan natin na magkaroon ng extra kita.
oo, ang pangkabuha oo, ng extra income. So, parang ano na lang, <chuckles> pero yun lang ang masasabi ko, ano, matindi pangangailangan niyo, ah.
Mm.
Kasi yung talagang nag-all out na mag-anti-Duterte, <chuckles> may limit.
Mm.
<chuckles>
May limit, eh, oo. Pero ito wala, eh, talaga todo-todo.
May limit. Meron silang, "Ay, hindi 'to pupuwede, ah," ganyan.
Hmm.
'Di ba?
Mm.
Well, hindi ko rin naman sila masisisi kasi wala rin naman kaming pinagsamahan ng mga 'to. So, parang ano yun, parang magaan lang sa loob nila, ganyan.
Oo. Oo, na gawin yung mga ano, mm.
Parang oo, kasi gano'n naman yun, eh. Well, kung may pinagsamahan kayo, maganda naman yung pagsasama ninyo sa buhay. Hindi talagang yun yung masasabi mo, "Ah, meron pa pala 'tong ano, glimmer of humanity in them."
Mm, mm, kahit maski pa.
Pero oo, eh, well, ito naman kung wala naman tayong pinagsamahan sa buhay, eh, might as well, 'di ba?
Mm.
Might as well grab the opportunity of life, 'di ba?
Hmm.
So, at least ang masasabi ko, hindi kami ang nakikinabang sa tax ng taong bayan.
Mm.
Charot.
Correct. Correct, and that is something that ano 'no.
we can be proud of. Ayan. So yun lang. Nakakaloka. Oo siya, ang tawag dito, Shi, meron ka pang gustong idagdag?
Okey na ako, Joey and Sass. Yun lang, masaya tayong matutulog dahil sa update ni Kitty sa lagay ni PRRD at saka ayun, sobrang ganda ng tandem niyo, isang hyper, isang moist na moist 'pag nagagalit o naiinis. <laughs> Yun lang, sana tuloy-tuloy lang 'tong ganito dahil sobrang nai-inform kami at naliliwanagan sa mga pangyayari sa ating bansa at kalagayan ng ating bansa.
<laughs> Oo.
And panalong-panalo yung ano, yung mga pictures ni Sass ng Vice Cosmetics.
Oo.
Yun ang the best na rebut sa Jets to Holiday.
Mm. <chuckles> Okey, thank you, thank you, Shi.
Thank you!
Maraming maraming salamat. Ayan.
Bye!
Bye, anyway.